Ah, sa araw nga po ito mga kagenggeng, ito nga po pala, pumunta ko kami dito sa area. Ito nga po pala area dito po sa Phase one. Yun nga po, yan yung po ang makikita ng grass cutter, yun nga po. Ayan na nga po, nakita nyo, tumigil na po sa pag-grass cutter. Siguro po napagod na dahil sa ka-, kakapalan po ng damo. Nakakapal na po kasi ang damo at sunod-sunod po ang pagpatak po ng ulan. Ayan nga po, makikita nyo. Ang aming pong ginagrass cutter kanina, ngayon po ay malinis na. Siya nga po pala, huwag pong kalimutan, pakipollow po ang page, pa-like, pa-share na rin po. Maraming salamat po mga kagenggeng.